Mahal, ano kaya pwede yung ulamin natin ngayong araw?
Ayan, cut. Yun ang problema ko, mahal eh, kung ano yung ulamin natin ngayong araw.
Kita ko ba yung nakikita ko, mahal?
Ang alin, mahal? Hindi mo nakita yung nakita mo, mahal. Cut.
Ayun, mahal, oh. Nakikita ko ba nakikita ko, mahal?
Cut. Okay, cut. Ah? Ang alin, mahal? Cut.
Ayun, oh.
Ay, baliwag.
So ano, mahal? Tara.
Tara, mahal. Cut. <laughs> Three, start, go.
Oy, suki!
Oh, cut. Okay na. Mahal. Gusto ko liempo. Mahal. Mahal. Gusto ko liempo. Cut.
Bossing! Ay, puta na. Bossing! Isang liempo nga.
Bossing, ito yung liyempo nyo. Salamat. Sir, ito na po yung liyempo nyo. Maraming salamat. Balik po kayo.
Mahal, ito na ang liempo mo.
Maraming maraming salamat sa liempo, mahal. I love you, mahal. Cut. Three, start, go. Cut. One, two, three, start, go.
Ito, ito ang gusto ko.
Yan. Ano mo, parang pang sigla, isigla mo. Lakas ang boses mo.
Liempo! Gusto ko to! Pangit ata.
Ah, pangit. Cut, cut.
Ito nga, ito gusto ko to.
Cut. Wait. Wait lang, okay na?
Ah.
Okay, pag magsabi sa play. One, two, three.
Liempo! Gusto ko to! Tama.
Cut!
Mahal, ano kaya pwede yung ulamin natin ngayong araw?
Yun ang problema ko, mahal eh, kung ano yung ulamin natin ngayong araw.
Kita ko ba yung nakikita ko, mahal?
Ang alin, mahal?
Ayun, mahal, oh.
Ay, baliwag.
So ano, mahal? Tara.
Tara, mahal.
Oy, suki!
Mahal, gusto ko liempo.
Bossing, isang liempo nga.
Hanggang ngayon, Baliwag Liempo lang ang liempo ko. Masarap, malasa, juicy, at crunchy.
Sir, ito na po yung liempo nyo. Maraming salamat. Balik po kayo.
Mahal, ito na ang liempo mo.
Maraming maraming salamat sa liempo, mahal. I love you, mahal.
Liempo, liempo, liempong baliwag. Liempo, liempong baliwag.
Liempo! Gusto ko to!
Liempo, liempo, liempong baliwag. Liempo, liempong baliwag. Liempo, liempo, liempong baliwag. Liempo, liempong baliwag.